Si Jenna, isang twenty years old na estudyante mula sa Pampanga, ay kilalang masipag, mabait at palakaibigan. Siya ay kumukuha ng kursong psychology sa isang kilalang unibersidad sa Angeles City. Tuwing matatapos ang klase, madalas ay diretso na siyang umuwi sa kanilang bahay sa bayan ng San Fernando. Ngunit sa hapon ng Biyernes, biglang nagbago ang lahat. Bandang alas singko ng hapon, nang matapos ang kanyang huling klase, nagpaalam siya sa kanyang matalik na kaibigan na si Carla. Sinabi niya rito na dadaan muna siya sa isang coffee shop sa labas ng campus upang tapusin ang isang proyekto. Pero bago tayo magpatuloy, pwede ba akong makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel? Click niyo na rin ang notification bell kung gusto niyo ng mga ganitong video. Kinabukasan, nagulat na lamang ang pamilya ni Jenna nang hindi pa rin ito nakakauwi. Agad nilang tinawagan ang cellphone nito, ngunit hindi ito sumasagot. At kalaunan ay tuluyan ng hindi makontak. Agad silang pumunta sa pulis upang ipaalam pagkawala ni Jenna. Mabilis na nagsagawa ng investigasyon ang mga otoridad at sinimulan balikan ng mga huling sandali na nakita si Jenna. Sa tulong ng C C T V footage mula sa coffee shop, nakita nila na bandang alas otso ng gabi nang umalis siya sa lugar. Ngunit sa halip na sumakay sa jeep, naglakad siya patungo sa direksyon ng kabaliktaran ng kanyang uwian. Habang tumatagal ang paghahanap, lalong lumalalim ang misteryo sa likod ng pagkawala ni Jenna. Sa isang iglap, namistulang bangungot ang tahimik na buhay ng pamilya at kaibigan niya. At bawat minuto ay mahalaga sa pag-asa nilang muling makikita ang dalaga. Bago naganap ang misteryong pagkawala, kilala si Jenna bilang isang masayahing dalaga na puno ng pangarap at ambisyon. Lumaki siya sa isang mapagmahal na pamilya sa San Fernando, Pampanga. Ang kanyang mga magulang na sina Marisa at Danilo ay parehong guro.
Dahilan upang lumaki siyang may pagpapahalaga sa edukasyon. Aktibo siya sa iba't ibang aktibidad sa paaralan, partikular na sa mga organisasyong may kaugnayan sa pagtulong sa komunidad. Pangarap niyang maging psychologist upang makatulong sa mga kabataang dumaraan sa matitinding pagsubok sa buhay. Bukod dito, hilig din ni Jenna ang pagsusulat ng mga tula at kwento na madalas niyang ibinabahagi sa social media. Isa si Carla sa pinakamalapit niyang kaibigan na nagsasabing si Jenna ay masaya at masigasig. Ngunit nitong mga huling araw ay tila may bumabagabag dito. Hindi malinaw kung ano ang dahilan. Napansin niyang madalas ay malalim ang iniisip ni Jenna at tila may nais itong sabihin ngunit hindi matuloy-tuloy. Ang misteryo ng kanyang pagkawala ay nag-iwan ng maraming tanong sa kanyang mga mahal sa buhay. Habang patuloy ang paghahanap ng mga otoridad at pamilya, unti-unting lumalabas ang detalye tungkol sa personal na buhay ni Jenna na maaaring magbigay liwanag sa tunay na dahilan kung bakit siya nawala. Habang patuloy ang masusing investigasyon sa pagkawala ni Jenna, lumitaw ang mahalagang impormasyon mula sa isang bagong testigo, si Mang Berto, isang tricycle driver, ay nagbigay ng salaysay sa pulisya na nakita niya si Jenna nung gabi ng kanyang pagkawala. Ayon kay Mang Berto, bandang alas otso trenta ng gabi ay nakita niyang sumakay ng tricycle si Jenna malapit sa coffee shop. Napansin niya na tila nagmamadali ito at mukhang may hinahanap na tao sa paligid bago sumakay. Sinabi umano ni Jenna sa tricycle driver na dalhin siya sa isang lugar na hindi karaniwang dinadaanan papunta sa kanilang bahay. Dagdag pa ni Mang Berto, hindi niya nakita kung ano ang eksaktong destinasyon ni Jenna. Ngunit malinaw na nagpunta ito sa direksyon patungo sa isang liblib at madilim na bahagi ng bayan. Dahil sa testimonya ni Mang Berto, lalong lumawak ang saklaw ng paghahanap ng mga otoridad. Nagkaroon din ng bagong pag-asa ang pamilya ni Jenna na posibleng matukoy ang kinaroroonan nito. Ngunit sa gitna ng pag-asa, maraming katanungan pa rin ang nananatiling hindi nasasagot.
Sino ang taong maaaring sinadya ni Jenna na puntahan? Anong totoong dahilan ng kanyang patungo sa liblib na lugar? Patuloy ang paghahanap at bawat detalye ang mahalaga upang mabigyan ng linaw ang misteryong bumabalot sa pagkawala ni Jenna. Dahil sa testimonya ni Mang Berto, mabilis na natukoy ng mga pulis ang tricycle driver na naghatid kay Jenna nang gabing mawala siya. Kinilala ang driver bilang si Benny, thirty-five years old, residente ng kalapit na barangay. Agad na ipinatawag si Benny upang imbestigahan, residente ng kalapit na barangay. Agad na ipinatawag si Benny upang imbestigahan. Ayon sa salaysay ni Benny, sumakay na si Jenna sa kanyang tricycle na gabing iyon. Nagpahatid sa isang liblib na kanto malapit sa isang abandonadong gusali. Ngunit iginiit niya na hanggang doon lamang ang kanyang alam at wala na siyang ideya kung ano ang sumunod na nangyari. Dagdag pa niya, tila balisa si Jenna at madalas nitong tinitingnan ang cellphone habang nasa biyahe. Bagamat kooperatibo si Benny sa investigasyon, nananatiling kahina-hinala ang kanyang testimonya. Nagsagawa ng karagdagang pagsisiyasat ang mga otoridad, kabilang ang pagsusuri sa kanyang cellphone at C C T V footage sa lugar na binanggit niya. Habang iniintay ang resulta ng mga pagsusuring ito, nananatili ang tensyon sa pamilya ni Jenna. Ang mga tanong kung bakit nagtungo ang dalaga sa ganong lugar at kung sino ang posibleng kinita niya roon at patuloy na bumabagabag sa kanilang isipan. Ang mga sagot sa misteryong ito ay tila unti-unting nabubuo. Ngunit ang bawat detalye ay nagbibigay lamang ng panibagong tanong sa pagkawala ni Jenna. Kasunod ng testimonya ni Benny, nagpatuloy ang masusing paghahanap ng mga otoridad sa lugar kung saan huling nakita si Jenna. Sinuyod nila ang liblib na kanto at mga kalapit na abandonadong gusali.
Sa pag-asang may matutuklasang ebidensya o bakas ng dalaga. Makalipas ang ilang araw, natagpuan ng isang residente ang katawan ni Jenna sa ilalim ng isang tulay malapit sa ilog sa labas ng bayan. Agad itong nai-report sa pulisya. Nang dumating ang mga otoridad sa lugar, nakumpirma nilang wala ng buhay si Jenna at tila matagal na itong nasa tubig. Ang balitang ito ay nagdala ng labis na kalungkutan, pagkabigla sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Agad nagsagawa ang mga forensic expert ng investigasyon upang malaman ang tunay ng dahilan ng kanyang pagkamatay at matukoy kung may foul play na naganap. Ang pagkawala ni Jenna na nagsimula sa isang simpleng pag-uwi mula sa paaralan ay nagbukas ng malaking tanong tungkol sa kanyang tunay na huling sandali. Habang patuloy ang investigasyon, umaasa ang lahat na mabibigyan ng katarungan ang masayahing dalaga mula sa Pampanga na puno ng mga pangarap. Matapos ang masusing pagsusuri ng mga forensic expert, lumabas ang masaklap na resulta. Hinggil sa sanhi ng pagkamatay ni Jenna, kinumpirma nila na ang dalaga ay ginahasa bago brutal na sinakal hanggang sa mawalan nito ng buhay. Ang balitang ito ay labis na nagdulot ng galit, lungkot at pagkadismaya sa pamilya ni Jenna at mga kaibigan at maging sa buong komunidad. Agad na binuksan ng mga otoridad ang mas malawak na investigasyon upang matukoy ang taong responsable sa karumal-dumal na krimeng ito. Muling inimbestigahan ang testimonya ni Benny, ang tricycle driver, pati na rin ang iba pang tao maaaring nakasalamuha ni Jenna nung gabi niyon. Kasabay nito ay kumalat sa social media ang panawagan para sa hustisya na nagresulta sa matinding pressure sa mga otoridad na agarang malutas ang kaso. Lumabas din ang iba't ibang teorya at impormasyon mula sa publiko na maaaring makatulong upang matukoy ang salarin.
Habang patuloy ang paghahanap sa hustisya, nananatiling buhay sa alaala ng lahat si Jenna bilang isang dalagang puno ng pangarap at potensyal. Ang pagkamatay niya ay naging isang masakit na paalala sa lahat na kailangan maging mapagmatyag, mapangalagaan ang kaligtasan ng bawat isa sa lipunan. Matapos ang matinding investigasyon at pagsusuri sa lahat ng ebidensyang nakalap, tuluyang natukoy ng mga otoridad ang tunay na salarin sa karumal-dumal na krimen laban kay Jenna. Sa isang sorpresang pangyayari, ang mismong tricycle driver na si Benny ang napatunayang responsable sa krimen. Sa harap ng matibay na ebidensya na nakita sa semilya ng dalaga, tuluyan nang bumigay si Benny at inamin ang kanyang ginawa. Pinahayag niya na noong gabing iyon, sumakay si Jenny sa kanya upang magpunta sa bahay ng isang kaibigan para sa kanilang school project. Ngunit sa gitna ng biyahe, nagkaroon umano siya ng masamang balak at dinala niya si Jenna sa liblib na lugar kung saan nangyari ang malagim na krimen. Ang pag-amin ni Benny ay nagdala ng matinding galit, ngunit kaunting ginhawa rin sa pamilya at mga kaibigan ni Jenna, sapagkat nabigyan ng kasagutan ang kanilang mga tanong. Ngunit nananatiling napakasakit na ng pagkawala ng dalaga na puno ng pangarap at pag-asa. Habang naghahanda ang otoridad para sa kasong isasampa laban kay Benny, ang komunidad ay patuloy na nananawagan sa hustisya upang matiyak na mapanagot siya sa kanyang ginagawa. Naging paalala rin ito para sa lahat na maging mas mapagmatyag at mapangalagaan ang kaligtasan ng bawat isa, lalo na ang mga kabataan. Matapos ang ilang buwan ng paglilitis, dumating ang araw ng pinakahihintay ng lahat, ang hatol kay Benny. Napuno ang korte ng pamilya, kaibigan at taga-suporta ni Jenna na umaasa sa hustisya. Sa paglalahad ng mga ebidensya at salaysay, malinaw na napatunayan ng korte ang pagkakasala ni Benny sa krimen ng pagdukot, panggagahasa at pagpatay kay Jenna. Matapos marinig ang lahat ng argumento, walang pag-aalinlangang idineklara ng hukuman Ang hatol na habang buhay na pagkabilanggo kay Benny. Ang hatol na ito ay nagdala ng bahagyang kapanatagan sa pamilya at mga kaibigan ni Jenna, kahit pa alam nilang hindi nito maibabalik ang buhay ng dalaga. Maraming tao ang naglabas ng emosyon at pasasalamat dahil nakamit ang hustisyang inaasam. Bilang alaala at paggugunita sa kabutihan ni Jenna, inilunsad ng kanyang pamilya at komunidad ang isang kampanya na naglalayong itaguyod ang kaligtasan at karapatan ng kababaihan, pati na rin ang pagtaas ng kamalayan tungkol sa karahasan laban sa mga kabataan. Bagamat masakit, nag-iwan siya ng malalim na marka sa puso ng bawat taong nakakilala at maging simbolo siya ng laban para sa katarungan. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.